Hi guys! So for today's video, araw nga pala ng Sabado ngayon, kaya yan, uuwi na nga pala yung ate ko.
Ko.
Pinabitbit na nga pala ng ate ko yung mga bagahe niya papuntang airport. At ayan nga, binitbit na nga rin pala ng anak sa truck nga pala dadalhin yan kung saan nga namamaneho yung papa niya.
Niya.
At ayun nga, dumating na nga rin pala tong asawa ko, pati yung kapatid ko, pati nga yung papa ko galing trabaho.
At
At dyan nga, nag-bless na nga rin pala si Alas sa papa niya.
Ho.
At dito nga natutuwa nga yung kapatid ko dahil nga bibigyan niya na rin si mama ng pera kahit papano.
At
At syempre pag nandyan sila papa, tuwang-tuwa naman kami lahat dahil nga nakarating sila dito sa bahay ng ligtas.
At
Ganyan nga pala kami kagulo tuwing Sabado.
Ganyan.
At dito nga iinom nga pala si papa ng tubig.
At
Ayun nga palang tumbler ni papa, nakakaalis nga pala yan ng dumi sa tubig.
niya.
Dahil nga may pinipindot doon tapos lumilinis yung tubig.
Big. At
Dito nga nagpapakita naman tong ate ko, akala niya kasi picture, yun pala video. At ayun na nga, inutusan na nga ako ni Papa bumili ng ulam. Bibili na nga lang kami ng ulam, apat pa kami.
Bibili.
Bibili nga rin pala yan mga ate ko ng ulam nila dahil may kanya-kanya naman silang bahay.
Eme. Uma.
Maambon pa nga nan sa mga oras na yan.
Kaya
Ayun nga, wala kaming mahanap na payong kaya ayan, diretso lakad. Kala mo talaga walang mga pinapadeding baby, no?
lang.
At dito na nga rin pala kami dumiretso sa bilihan ng manok at saka baboy.
Halagang
five hundred nga pala ang bibilihin namin na baboy.
Boy.
Papa-pork chop pala yan ni Papa. Dahil gustong gusto nga ni Papa makatikim.
Dahil
Alam niyo naman tuwing Sabado lang palagi ang masarap ang ulam namin.
alam yan.
Sabi pa nga ng ate ko, kuya, yung ganyang hiwa kaso manipis pa konti.
Sabi
Kasi nga baka hindi magkasya, alam niyo naman na marami kami at mamimigay din kami sa kapitbahay.
te
Kapitbahay! Sa kapatid namin.
say at
At ayan na nga, hiniwa na nga dyan ni Kuya.
at
Habang ang hinihiwa ni Kuya, hindi magpapahuli tong ate kong pabebe.
laging ra
Ready pagdating sa camera. At hindi nga nagsaktong five hundred yung binili namin, kaya ayan, nagkasukli. Kaya idadagdag ko na nga lang yung pambiling toyo at saka kalamansi.
pa
At bumili na nga rin pala tong ate ko ng manok at nagpasabay na nga rin pala ako para makain.
si
At dito nga bibili na nga rin pala yung mga ate ko ng rekado at bibili na nga rin pala ako ng kalamansi.
ko
Halagang twenty pesos nga pala ang bibilihin ko kalamansi para nga marami-rami. Dito nga pala kami palagi bumibili kay Ate Mayan dahil nga napakamura ng mga paninda dito.
me
May fifty pesos ka nga lang, may ulam ka na.
to da
Dahil nga mura na nga yung paninda niya, mas bababaan niya pa nga pag wala ka ng pera. Tingnan nyo naman, napakabasa talaga ng kapaligiran.
pera
Buti na nga lang kahit papaano tumila na yung ulan.
ran
At ayan, kukunin ko na nga rin pala yung binili kong kalamansi.
at
At ito nga pala yung ate kong may hawak ng camera kasi sabi ko hawakan niya muna para naman mabidyohan ako.
at hala sila pala nagbidyong tatlo, hindi ako sinama.
Tingnan mo naman, pakyut pa tapos sinagip lang ako saglit, sabay liko kagad sa kanila. O diba hindi patas yun?
O at
At nang nakabili na nga pala kami, bumili na nga rin pala ako ng ice cream. Kung ako naman naka-ice cream, sila naman nakapalamig.
kung
Diyan nga kami palagi bumibili ng palamig dahil nga malasa.
mig at sa
Maya-maya nga lang pumunta pala sa akin si kuya yung nagkakariton. Binigyan niya pala yung anak ko ng apple at saka ng orange.
binon
Hindi niya na daw kasi nakikita.
hinge ta
Kaya sabi niya, ibigay mo na lang to sa anak. At dumating na nga rin pala isa kong kapatid.
mo
Ayan na nga, nagchichismisan na silang lahat. Ewan ko ba kung ilang buhay na ang nasira nila.
dyan
Nang maubos ko na nga pala yung ice cream, kumain na nga rin pala ako ng manok na binili kanina ng ate ko.
Charis ko.
Mga ate ko, pag natutukan ng camera. O, di ba ang aasim?
At ayun na nga, pumunta na nga rin pala tong asawa ko. Sabi ko nga sakto dumating siya, bumili muna siya ng gamot ni Kuya Undo.
Ko. Do.
Niloko ko pa nga siya dyan, sabi ko dalawa na para tag-isa sila. At dito nga nag-umpisa na nga rin pala kami maglakad pa uwi. At dito nga nag-uusap nga pala kami ng asawa ko ng masinsinan. Sabi ko nga sa kanya, Sabado ngayon huwag ka masyadong maligalig.
San.
Kasi alam niyo naman tong asawa ko parang nakagat ng aso kung ano-ano tumatakbo sa isip niya.
Lig.
At nasa likuran pala namin yung mga kapatid kong Marites.
Nya.
At hanggang dito na nga lang, thank you for watching.
As.